Pero bago tayo magpatuloy ay paki-like ang ating video. Ganon din ang subscribe button, pati na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang mga uploads. Walang pagsidhan ang tuwa na kanyang nararamdaman. He became a father and they will become a complete family. Mula sa pagyuko ay inangat niya ang kanyang mukha at tumitig sa screen ng laptop. Mukha ni Daniel ang sumalubong sa kanya. "Congratulations, Ashel." Ani nito sabay ngiti sa kanya. "Pwede bang hayaan mo akong makita ang asawa ko, pare?" Pakiusap niya rito. "Gusto mo bang masigawan ako? Shit! Your wife is freaking mad." Ani naman ni Daniel. Tumawa naman siya. Kita sa mukha ni Daniel ang matinding pag-alinlangan at takot na baka masigawan ito ng asawa niya. "Pasilip lang ako, dude. Kahit kaunting silip lang." Muli niyang pakiusap. Akmang bubuhatin ni Daniel ang laptop ngunit bigla nito iyon muling nabitawan. "Shit, Greg. She is coming." Tarantang sabi nito. Tahimik na ang asawa niya. Hindi niya naririnig ang boses nito. Mas mabuti pa nga ang buntong hininga ni Daniel ay naririnig niya. Napalunok siya kasabay ng pag-awang ng kanyang labi nang makita ang asawa niyang sumampa sa kama. Nakasuot ito ng terno na brown na sleeveless at maikling shorts. Hindi ito lumingon sa kinaroroonan ng laptop kaya hindi niya nakikita ang buong mukha ni Violet. Dinaluhan ni Abby ang asawa niya sabay yakap ito na mahigpit. "Oh my goodness, ate. Magiging mommy ka na nga." Ani nito sabay halik sa pisngi ng asawa niya. "Sweetheart, lumingon ka please." Ani niya na bahagyang nilakasan ang boses upang marinig ng asawa niya. Ngunit tila tukso na hindi man lang siya nito nilingon. Yakap-yakap ito ni Abby at hinahaplos ang impit ng puso ng asawa niya. "Baby, wag mo naman masyadong pahirapan ang mommy ha. Kawawa naman ang daddy mo kung sakali." Ani ni Abby nang ngumingiti ito habang kagat ang ibabang labi na tila nagpipigil sa pagtawa.
Gusto ko na magpahinga, Abby. Ani ng asawa niya. Hindi ka pa kumakain, Violet. Kape lang ata ang laman ng tiyan mo. Wika naman ni Daniel. Wala akong gana, Daniel. Ani naman ng asawa niya. Bumaba ng kama si Abby at hinila sa braso ang asawa niya. Ate, tara, gutom na ako eh. Kumain na. Natigilan naman si Abby. Napatingin ito sa kinaroroonan ng laptop at nakita siya nito. Binitawan ni Abby ang braso ng asawa niya at ngumiti ito. Ate, mauna na pala ako, pero babalik ako. Dadalhan kita ng agahan dito. Ani nito at si Daniel kasama na lumabas ng silid. Pagkasara ng pintuan ay agad na inayos ng asawa niya ang higaan at unan. At akma itong hihiga ngunit kinuha nito ang unan na nasa tabi nito. Niyakap nito iyon at bumalahaw ng iyak. Bakit mo ito ginagawa sa akin, Greg? Bakit? Umiiyak ang asawa niya. For pity's sake, and it was his fault. Gabi sa States at umaga sa Pilipinas. Sa tuwing tumatawag siya ay hindi na nito masagot dahil tulog na ito at kadalasan ay si Abby na lang at Daniel ang nakakausap niya. Hindi niya kayang makitang nasasaktan ang babaeng mahal niya. Nasasaktan si Violet dahil sa kanya. I miss you so much, Grego. Sobrang miss na miss na kita. Ani pa nito sa malakas na boses habang humahagulhol. I miss you too, sweetheart. I miss you so much. Sagot naman niya rito. Nilakasan pa niya lalo ang boses niya upang makuha ang atensyon ng asawa niya. Natigilan naman ang asawa niya sa pagbulahaw ng iyak at inangat nito ang mukha mula sa pagkasubsob nito sa unan at lumingon sa kinaroroonan ng laptop. Nakatulala ito at pati ang pag-ikot ng orasan ay tumigil nang magtama ang kanilang mga mata. Wala sa kanilang dalawa ang nagnanais na magsalita. Nakatitig lang sila sa mata ng isa't isa. Nakatitig sa isa't isa na tila inaarok ang bawat damdamin na meron sila sa mga oras na iyon. Violet eyes were red and swollen, maging ang ilong nito ay namumula. Sweetheart, he said, but it sounds like a whisper. Dahil maging siya ay tila hindi naririnig ang sariling boses. Kanina ka pa ba dyan? Utal na tanong nito sa kanya. Sweetheart, napamura siya sa kanyang isipan. Pati siya ay nabubulol. Violet is now glaring at him. Sweetheart, please. Hindi niya natapos ang akmang pagpapaliwanag niya. Pinatay ng asawa niya ang tawag. Napaawang ang kanyang labi at napakurap-kurap na tumitig sa screen ng laptop. His wife just cut the call. Sa kabila ng sobrang pangungulila nito sa kanya, ay nagawa pa siya nitong pagsungitan at nagawa pa siyang hindi kausapin. At higit sa lahat, natiis siya nito.
Napangiti siya at napapailing. He knew na hindi naman talaga sinasadya ni Violet iyon. Simply because he know how much his wife loved him. Kahit papaano ay nakita niya ang mukha ng asawa niya. But the fact that he caused her pain ay nagdulot iyon ng matinding kalungkutan sa buo niyang sistema. Kailangan na niyang umuwi. Kailangan na siya ng asawa niya. He took his phone and dialed Felicity's number. Gusto niya lang naman itong tanungin tungkol sa pagbubuntis upang kahit papaano ay alam niya ang gagawin pagka-uwi niya, upang kahit papaano ay maging handa siya. He is too excited just thinking about their incoming child. Ano kaya ang magiging itsura ng anak nila? Babae kaya o lalaki? Tila isang eksena sa pelikula na biglang lumitaw sa kanyang balintataw ang kanyang mga panaginip noong nasa hasyenda sila. Yung mga cute na bata sa panaginip niya, posible kaya yon? Malapad na ang pagkapunit ng labi niya. God, he is too excited. Nakailang dial siya sa numero ni Felicity ngunit nagri-ring lang iyon at walang sumasagot. Naisip niyang baka natutulog pa. Felicity is a doctor. And after all, an OB-GYN doctor and surgeon at the same time. Tumigil siya sa pagtawag kay Felicity at akmang ibababa ang cellphone niya nang makita ang mukha ng asawa niya sa kanyang wallpaper. Napatawa naman siya. "I'm going home, sweetheart," ani niya dito. The next day, tila sumang-ayon sa kanya ang panahon. Nagawa agad nila ni Randolph na tapusin ang dapat tapusin. Nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa side niya at sa side ng mga workers, ngunit kalaunan ay agad naman iyong nalutas. VGC will shoulder all the workers' needs while they are still in the process of getting treatment mula sa hospitalization as family needs ng mga ito. Ganun din sa mga Filipino workers na nasawi. Scholarship para sa mga naulila ng anak, pangkabuhayan and cash assistance. He feels bad for all the victims. Ngunit wala na siyang nagawa dahil nangyari na. The investigation is still in the process. Ngunit hahayaan niya na muna iyon. Babalik na lang sila ni Randolph kung kinakailangan. Ang mahalaga sa kanya ngayon ay ang makita at makasama ang asawa niya at makapagpaliwanag dito. Kailangan niya din siguro ihanda ang sarili niya sa matinding paliwanag at suyuan na mangyayari. "Visit me again, Grego," ani ng Mama Claire niya. Niyakap siya nito na mahigpit. "I will, Ma." Niyakap niya ito. "Sa pagbabalik ko, kasama ko na ang mag-iina ko," ani niya na tila kinikilig.
Kumalas naman ang Mama Claire niya at hinaplos siya sa mukha niya. Alagaan mo ang mag-iina mo, Grego. And your daddy Bernard will visit you soon. May kung ano itong hinugot mula sa loob ng shoulder bag at ibinigay ito sa kanya. Was it it, Ma? Takang tanong naman niya rito. It was a small brown envelope. Ito ay isang liham mula sa iyong namatay na lolo, si Don Ramon. Sinabi niya sa akin na ibigay ko ito sa iyo kapag nasa tamang panahon na. Bumuntong hininga ito at ngumiti. Randolph, thank you for accompanying my son. Baling naman ni Mama Claire niya kay Randolph. Tila siya biglang kinakabahan. It is another revelation about him. Bakit hindi na lang ginawa ng isang bagsakan ng yumaong lolo niya? Huminga siya ng malalim at sinilid iyon sa kanyang bitbit na traveling bag. It's my pleasure and duty, Tita. Wika naman ni Randolph sa kanyang Mama Claire. Muli siyang niyakap ng Mama Claire niya bago sila ni Randolph tuluyang pumasok sa loob ng airport. It took 14 hours and 30 minutes to fly back to the Philippines from California. Hindi niya maintindihan ang sarili niya. Kinakabahan siya sa magiging reaksyon ng asawa niya pag makita siya nito. Papagalitan kaya siya nito, bubulyawan, o baka naman hindi siya nito kikibuin. Oh no! Mas gusto niyang bulyawan siya nito at pagalitan. Hihingi siya ng tawad at susuyuin ang asawa niya. Wag lang siyang hindi kibuin nito. He witnessed Violet's coldness once noong panahon na nasaktan niya ito emotionally. Panahon na inalipin siya ng matinding selos sa kaibigan na si Sander. And during those times, he feels so scared dahil hindi niya alam ang nasa isip ng asawa niya. Ngayon pa lang ay naiisip niya kung paano susuyuin ang asawa niya. Should he buy flowers and chocolates? O di kaya ay dadalhin niya ang asawa niya sa VGC building and spending a whole night making love with her in his parents' bedroom, inside his office. Didilaan ko ang ulo niya pagbabalik niya. Ang mga salitang iyon ay sinabi ni Violet bago siya umalis papuntang California. Paulit-ulit sa isipan niya. Shit, mabubulilyaso pa ata iyon. Marahan niyang sinampal ang sarili. Ano ba itong iniisip niya? Nag-iisip na naman siya ng makamundong pagnanasa sa asawa niya. Hindi kaya siya singhalan nito mamaya? Ngunit mas okay na iyon kaysa hindi siya nito kibuin. What the hell is happening to you, ha? Puna naman ni Randolph sa kanya. Napakabagal ng plane na to. Ani naman niya. Tumawa naman si Randolph. Masyadong excited na makita ang asawa mo, ha? Bakit ikaw hindi ba? Balik tanong naman niya kay Randolph.
Ako nga, pero hindi niya pinapansin ang tawag ko simula kahapon. May regla ata. He cracked up. Ganun ba yun pag may regla? Tumawa naman nang malakas si Randolph. Halik at yakap lang ang katapat nun mamaya. I will go directly to her condo upang suyuin siya. We've been busy this past few days. Kaya siguro nagtatampo dahil nakakalimutan ko na siyang tawagan. Inayos nito ang pagkakahiga at pinag-ekis nito ang mga braso sa dibdib, sabay pikit ng mga mata. Ladies and gentlemen, please make sure one. Napabalikwas siya ng bangon. Maging si Randolph ay nagulat sa kanya. Randolph, tawag niya. Andito na tayo. I know. Inis na sagot naman nito sa kanya. Pagkababa ng eroplano ay agad siyang sinalubong ni Sander. Sander is still wearing his pilot uniform. Gusto mong sumabay sa akin? Ani nito nang makalapit sa kanya. No, nasa labas na si Robert. Aniya sabay tapik sa balikat ni Sander. Kailangan ko nang umuwi. I'm dying to see her. Si Randolph na lang ang isabay mo. At tumalikod na siya at tinakbo ang daan palabas ng airport. Hindi niya hinintay na makasagot si Sander. Ang tanging nasa isip niya lang ay ang kanyang asawa. Madaling araw na dumating sila ni Randolph. Wala siyang sinayang na oras, agad siyang umuwi. Inatasan niya na lang si Randolph na ito ang humarap sa press. Kasabay nilang dumating sa bansa ang mga labi ng mga OFW na nasawi sa trahedya. Alam niyang makakatikim na naman siya ng sandamakmak na sermon mula sa kaibigan na si Felicity. But who cares anyway? Ang importante sa kanya ngayon ay ang asawa niya. Marahas siyang bumuntong hininga. Robert, wala na bang ibibilis to? Tukoy niya sa takbo ng sasakyan. Sir, baka ma-overspeeding naman po tayo. Shit, who cares? Bilisan mo. Walang traffic oh. Singhal niya sa driver. Sobrang inis niya ay tila gusto niyang agawin mula dito ang manibela at paliparin ang sasakyan nang makarating agad siya sa bahay. Itabi mo, Robert. Utos naman niya dito. Ano po, sir? Hindi mo ba nadinig? Ang sabi ko itabi mo. Singhal niya uli sa driver. Itinabi nga ni Robert ang sasakyan. Bumaba siya at lumipat sa driver's seat. Lumipat naman sa katabing upuan niya si Robert. As he started to drive, umingit ang gulong ng sasakyan, kasabay ng mabilis na takbo nito. Sir, para na po tayong lumilipad. Maliit pa po ang mga anak ko, sir. Ani Robert na nanginginig na boses, ngunit wala siyang pakialam. Gustong gusto na niyang makita, mayakap at mahagkan ang asawa niya.
He is too eager for his wife. Ang 20 minuto na biyahe mula sa airport hanggang Forbes Park ay naging 10 minuto na lang. Sa labas ng bahay niya ipinarada ang sasakyan sa takot na baka magising ang asawa niya. And 3 in the morning, and he is pretty sure na tulog na tulog na ito. Ngumiti siya habang nakatunghay sa bahay. Nilingon niya si Robert. Gulat na gulat siya nang makita ang mukha nito. Tila ito papel sa sobrang putla. "What the? Ano nangyayari sa'yo?" Takang tanong naman niya. "Sir, kapag po kayo na ang magdadrive, pababain niyo na lang po ako. Mamamatay po ako nang maaga sa inyo." Ani nito habang hinihingal. Bahagya naman siya natawa sabay hagis ng susi kay Robert. "Bawas-bawasan mo ang pag-inom ng kape, Robert. Umuwi ka na. Hintayin mo na lang ang tawag ko, okay?" Ani niya sabay baba ng sasakyan. "Sige po, sir," sagot naman ni Robert. Nasa tapat siya ng malaking gate, nakatayo sa harap ng dalawang guards. Maging sa paligid na mataas na bakod ng bahay ay may nakahilerang mga guards. "Magandang umaga, sir," bati ng isa sa mga gwardya. "Magandang umaga. Kumusta dito?" "Okay lang naman, sir," maikling sagot ng gwardya. "Anong oras ang shifting ninyo?" "Mamayang 5, sir." Tinapik niya ang balikat ng guard at saka pinindot ang password ng gate at pumasok. Nasa tapat siya ng entrada ng bahay habang panay ang tambol ng kanyang dibdib. He breathed in and out. He feels nervous. Nakailang buntong hininga muna siya bago pinasok ang susi sa keyhole. Marahang pinihit bago ang bukas ang pintuan at pumasok. Maging ang paghakbang niya sa hagdanan ay ingat na ingat siya. Sinisigurado niyang hindi siya nakakalikha ng ingay. Nasa tapat na siya ng pintuan ng kanilang silid. He breathed in and out before he opened the door. Pigil hininga niyang binuksan ang pintuan. Bahagyang yumukod at sumilip sa loob ng kanilang silid. There she is. Her Aphrodite is sleeping peacefully in the middle of their bed. Marahan siyang pumasok at muling sinara ang pintuan. Inilapag niya ang kanyang maliit na traveling bag sa couch. Patingkayad siyang pumasok sa walk-in closet at mabilis na naghubad ng long sleeve polo niya at pantalon. Kumuha siya ng boxer shorts at mabilis na sinuot. Sa mahinang hakbang ay lumabas siya ng walk-in closet at tinungo ang malapad na kama. Nakatayo siya sa gilid ng kama habang nakatunghay sa nakatihaya niyang asawa. Napangiti siya habang nakatunghay sa impit na puson ng asawa niya. Marahan siyang sumampa at umupo sa tabi ni Violet at marahang hinaplos ang puson nito. Yumukod siya sa bandang puson ng asawa niya at hinalikan iyon. "Daddy's home, baby," bulong niya rito.
Marahan siyang humiga sa tabi ng asawa niya. Isinuksok niya ang braso sa ilalim ng ulo nito. Sabay yakap ng isa pa. Hinalikan niya ito sa noo at sinasamyo ang natural na feminine scent ng asawa niya na sobra niyang pinananabikan. He's finally home. Being with Violet is his home. Greg? Ungol ni Violet. Yumakap ito sa kanya na mahigpit sabay siksik ng mukha sa kanyang dibdib. Ang sarap sa kanyang pakiramdam. Huminga siya ng malalim at ninamnam ang init na nagmumula sa katawan ng asawa niya. An electrifying heat that came from Violet's body make her heart beat fast. Napapikit siya at ninanamnam ang sandali. Hindi hanggang sa inamoy-amoy siya nito. Sa dibdib, pataas sa kanyang leeg, maging ang kamay nito ay naglalakbay sa kanyang katawan. Nahigit niya ang kanyang hininga, sabay pikit ng kanyang mga mata. Maya-maya ay tumigil sa paghaplos ang kamay ng asawa niya. Iminulat niya ang kanyang mga mata. Nakatingala sa kanya ang asawa niya. Kunot ang noo ni Violet habang nakatitig sa kanya. Akma nitong ilalayo ang mukha mula sa kanya, ngunit agad niya iyong napigilan. Bawat atras nito ng mukha ay mas lalo niya itong nilalapit sa kanya. Bitawan mo ako. Singhal nito sa kanya sa pabulong na paraan. Sweetheart, please. Ani niya na tila nagmamakaawa ang tinig. I miss you. Bitawan mo ako sabi. Tatadyakan talaga kita, Greg. Masama ang tingin ni Violet sa kanya habang panay ang lunok nito. Para silang timang, dalawa lang naman sila sa loob ng silid. Ngunit tila isang bata ang asawa niya na bumubulong-bulong habang sinisinghalan siya nito. Nagbubulungan sila for goddamn sake. Ano ba itong ginagawa niya? Why does he need to exchange words with her? Kung pwede niya naman agad itong halikan. Wala na siyang pakialam kung galit na galit ito sa kanya dahil miss na miss na niya ito. Kinabig niya lalo ito sa batok at marubdob na hinalikan sa mga labi. Tinulak naman siya ni Violet at pilit na inilalayo ang mukha niya, maging ang katawan. Hinila niya ito sabay dantay niya ng isang binti at inipit sa gitnang hita niya ang dalawang binti ng asawa niya. Ang isang braso naman ay nasa baywang nito. Mahigpit na yumakap habang nasa batok nito ang isa pa. Sinigurado niyang hindi makakagalaw ito. Hindi naman siguro mapapano ang anak niya sa loob ng tiyan nito dahil sinigurado niyang hindi maiipit ang tiyan ng asawa niya. But his Violet is stubborn as hell. Itinikom nito ang bibig at pilit na itinutulak ang dalawang palad nito sa kanyang dibdib. Bumuntong hininga siya at tumigil sa paghalik sa asawa niya. Bitaw!
Agad niya uli itong sinunggaban ng halik after she opened her mouth and was about to say something. Siya ay nagtagumpay. Automatiko niyang sinipsip ang mga labi nito at pinasok ang dila sa loob ng mainit na labi ng asawa. Ginalugad ng dila niya ang kaloob-looban ng bibig ng asawa niya. Ilang sandali lang ay naramdaman na niya ang pagtugon ng asawa niya. Dahan-dahan gumalaw ang mga labi at sensual na pagdila nito sa kanya at maging ang kanyang kamay ay nagsimulang gumala sa kanyang katawan. Napangiti siya sa pagitan ng kanilang halikan. Nagtagumpay nga siya. Sigaw ng isang bahagi ng utak niya. Umaapoy na ang kanyang katawan sa matinding pagnanasa at pananabik na muling maangkin ang babaeng nagpapabaliw sa kanyang puso at sa kanyang buong sistema. Ang kaninang mahigpit na yakap niya sa baywang ng asawa niya ay unti-unting lumuluwag, maging ang pagdantay ng binti niya ay lumuluwag din. They kiss each other like there's no tomorrow. Violet's soft lips stopped moving in a split of seconds. It became a horror. She bit his lips hard, sabay tulak sa kanya. Mabilis itong bumaba ng kama at tumakbo palabas ng silid. Mabilis niya itong sinundan habang sapo ng isang palad ang labing kinagat nito. "Sweetheart," mahinang tawag niya ngunit hindi ito nakinig sa kanya. "Abby, buksan mo ang pintuan." Kumakatok ito sabay tawag sa pangalan ni Abby. It was 4 a.m. and they were running after each other, disturbing another person's sleep. Inis na napasuklay ng dalawang palad niya sa kanyang buhok. Bumukas ang pintuan at mabilis na pumasok ang asawa niya. Mabilis niya din itong sinundan. "Ate, anong nangyayari sa'yo?" Takang tanong naman ni Abby. "Abby, may gwapong aswang sa loob ng silid ko. Pwede ba dito ako matulog?" Ani ng asawa niya na tila nagmamakaawa kay Abby. Aswang? Kailan siya naging aswang? Aminado siyang kumakain siya ng laman. Pero hindi siya kumakain ng laman na may dugo. "Abby," tawag niya kay Abby. "Kuya?" Gulat ang rumehistro sa mukha ni Abby. Malamang na hindi nito inaasahan na makakauwi siya ng maaga. "Pwede bang iwan mo muna kami saglit?" Pakiusap naman niya kay Abby. "No," sansala naman ang asawa niya. "Huwag kang umalis, Abby. Kapag umalis ka, lalayas ako." Pagbabanta pa nito. Tumawa naman si Abby. "Sige kuya, suyuin mo lang, bibigay din yan." Ani pa nito. Lumabas ng silid si Abby at akmang susunod ang asawa niya ngunit mabilis niyang iniharang ang sarili at isinara ang pintuan. "Sweetheart, please, let us talk." Lumapit siya sa kinaroroonan ng asawa niya, ngunit mabilis itong umiwas sa kanya. "Violet, ano ba talaga ang problema? Dahil ba ito sa balitang napanood mo? Dahil ba kay Sandra?" Galit na tinitigan naman siya ni Violet.
Ikaw ang problema ko. I don't care about the news. I don't even care about Sandra. What I care about is you. Pumatak ang ilang butil na luha sa pisngi ng asawa niya. Alam mo ba kung ano ang mas masakit? Yung wala akong kaalam-alam sa mga nangyayari sa buhay ng asawa ko. Mabuti pa nga ang ibang tao. Alam nila. Alam niya ang nangyayari sa'yo. Sweetheart. Akma siya magsasalita ngunit suminyas ang mga kamay ng asawa niya sa ere. Sinasabi nitong tumigil siya. At nasasaktan ako, Greg. I felt so pathetic. Dahil wala man lang akong nagawa para sa asawa ko. Pinahid ang mga luha sa mga mata nito. Kasabay ng mapang-uyam na ngiti nito. All I can do is sit and wait. Samantalang si Sandra lumipad mula dito, papuntang California, upang damayan ka. But it's okay, naiintindihan ko. May pera siya at impluwensya siya. May impluwensya siyang wala ako. He stepped forward at hinila niya ang asawa niya. At niyakap niya ito na mahigpit. Please, please, don't say that, sweetheart. Please. Bakit mo kasi ginagawa sa akin to, Greg? Humahagulhol na ito habang yakap niya ito. Nang marahang pagsampal nito sa kanyang likuran at paggalaw ng mga balikat. Pinag-alala mo ako ng sobra. I'm so sorry, sweetheart. I'm sorry. Paulit-ulit na paghingi niya ng tawad. Magkasama ba talaga kayo? Alam niya ang ibig sabihin ng asawa. Kahit hindi pa nito sinasabi sa kanya ng direkta. Alam niyang nagsiselos ito. Marahan siyang kumalas at matamang tinitigan ang mukha ng asawa niya na basang-basa dahil sa luha. No, sweetheart. I can prove it to you na hindi kami magkasama. Ni hindi ko nga alam na pumunta siya sa States. Tinaas niya ang kamay at pinunasan ang luha sa pisngi ng asawa niya. Walang ibang sumasagi sa isip ko kundi ikaw, Violet. Ni hindi nga ako makatulog sa pag-iisip ko sa'yo. I miss you so much, sweetheart. Namiss din kita, Grego. Yumukod siya at siniil ng halik ang labi ng asawa niya. Niyakap nito ang mga braso sa kanyang leeg, kasabay ng sensual na paggalaw ng mga labi. Bumalik na tayo sa kwarto natin. Bumulong naman siya. Tumango lang ang asawa niya. Agad niya itong binuhat. Iniyakap naman nito ang braso sa kanyang leeg. You became too stubborn. Ani niya rito. It's not my fault. Depensa naman ng asawa niya.
At kanino naman ang kasalanan? Ito ay isang maliit na maliit na butil ang may kasalanan. Marahan siyang natawa sabay tulak ng paa sa nakaawang na pintuan. Can you close the door for me? Tinanggal nito ang kamay sa kanyang leeg at hinawakan ang seradura ng pintuan. Sabay lapat iyon pasara habang karga-karga niya ito.